Ang buhay at ang paglalayag sa kilala natin na si Ferdinand Magellan, tatalakayin natin. Sa wikang Ingles, kilala natin siya sa pangalan Ferdinand Magellan. Pero sa wikang Portuges, ang talagang pangalan niya ay Fernão de Magalhães. Sa wikang Espanyol, kilala siya bilang si Fernando de Magallanes. Si Fernando de Magallanes ay isinilang sa hilagang bahagi ng Portugal noong mga taong fourteen eighty. Bagaman maraming ulat ang bumabanggit na ito ay sa Sabrosa, may mga nagsasabi rin na sa Porto siya isinilang. Ang pamilyang Magallanes ay mga miyembro ng Maharlika. Halimbawa, ang kanyang ama na si Rodrigo ay isang kabalyero at humawak din ng mga posisyon sa korte at sa gobyerno. Dahil nga mula sa Maharlikang angkan, noong binapilyo na si Magallanes, pagkamatay ng kanyang mga magulang, tinawag siya para maglingkod bilang pahe o alalay ng reyna na nooy si Reyna Leonor na asawa ni Haring John the Second ng Portugal. Sampung taong gulang siya noong panahong iyon at nag-aaral na siya tungkol sa astronomiya, paglalakbay at pagguhit ng mga mapa. Mga kaalamang talagang magagamit niya sa darating na mga taon ng kanyang buhay. Pagsapit ng fourteen ninety-five, namatay si Haring John the Second at pumalit ang brokeng si Manuel sa trono ng Portugal. Sa kabila ng mga pangyayaring ito, nagpatuloy pa rin siya sa paglilingkod bilang pahe ng palasyo. Noong Marso ng taong fifteen oh five, pinahintulutan ni Haring Manuel si Magallanes sa kagustuhan nitong maglayag. Edad twenty-five na siya noon at nagpalista siya para sumama sa Armadas de la India, isa itong armadong plota na binubuo ng dalawampu't dalawang barko at isang libo't limandang sundalo na papuntang Portuguese India. Lahat ng ito ay para matagumpay na makarating at mailuklok si Francisco de Almeida bilang viceroy doon. Nanatili si Magallanes doon sa loob ng walong taon kung saan nakasali siya sa ilang mga labanan na naglalayong makuha ang pamamahala sa kalakalan ng espesya o spices mula sa ibang mga negosyante gaya ng mga Arabe. Noong sumunod na mga taon, nakasama rin siya sa patuloy na paglalayag pasilangan. Halimbawa, kasama siya sa mga tauhan nang sakupin ng mga Portuges ang lungsod ng Malacca noong fifteen eleven. Bahagi ito ng Malaysia sa modernong panahon. Dito niya kinuha bilang alalay ang isang kabataang Malay na nagngangalang Enrique at isinama niya ito sa kanyang pagbalik sa Portugal noong fifteen thirteen. Bago ito, posible rin na nakapaglayag si Magallanes hanggang sa mga isla ng Moluccas na tinatawag din ang Spice Islands. Bahagi naman ito ng Indonesia sa modernong panahon.
Paglipas ng ilang mga buwan, nakasali siya sa labanan ng Azemmour sa Morocco. Sa labanang ito, si Magallanes ay malubhang nasugatan sa tuhod na ang epekto ay buong buhay niyang tiniis. Naakusahan din siya ng ilegal na pakikipagkalakalan sa mga Muslim ng Iberian Peninsula at bagaman napatunayan hindi ito totoo, dumaan ang maraming panahon na walang ibinibigay sa kanyang trabaho. Tila binalewala ang lahat ng kanyang mga naunang mga nagawa, sakripisyo at kagitingan. Hiniling din niya kay Haring Manuel na dagdagan ang kanyang pensyon pero hindi siya pinagbigyan. Hiniling din niya sa hari na pondohan ang isang ekspedisyon pakanluran para marating ang Spice Islands, pero paulit-ulit siyang tinanggihan. Kaya noong fifteen seventeen, matapos ang pakikipagtalo kay Haring Manuel, nilisan ng dismayadong si Magallanes ang Portugal at nagpasyang magtungo ng Espanya. Narating niya ang lungsod ng Sevilla sa Espanya noong October twenty, fifteen seventeen at paglipas ng ilang buwan, nakasama niya roon si Ruy Faleiro na isa ring Portuges. Naging kaibigan din niya ang isa pa niyang kababayan na si Diogo Barbosa. Napangasawa ni Magallanes si Maria Caldera Beatriz Barbosa na anak ng ikalawang asawa ni Diogo Barbosa. Nagkaroon sila ng dalawang anak na may pangalang Rodrigo de Magalhães at Carlos de Magalhães na parehong namatay sa murang edad. Ilang taon pagkalipas nito, namatay din ang asawa niya noong March fifteen twenty-two. Dahil sa mga koneksyon ng pamilya Barbosa, naipakilala si Magallanes sa mga opisyal na nangangasiwa sa paglalayag at pagdadalugad na ginagawa ng mga Espanyol. Di nagtagal at nagkaroon siya ng minimithing pagkakataon na makaharap ang hari ng Espanya. Ang hari ng Espanya noong panahon na iyon ay si Haring Charles the First na nooy labing walong taong gulang pa lamang. Ang kanyang lolo at lola na sina Haring Ferdinand at Reyna Isabella ay mga taga-suporta rin ng paglalayag at eksplorasyon. Ang totoo, sila rin ang nagpondo sa ekspedisyon na pinangunahan ni Christopher Columbus noong fourteen ninety-two para tuklasin ang mga bagong lupain sa kanluran na tinatawag nilang New World. Iminungkahi ni Magallanes at Faleiro sa hari ang paglalayag pakanluran para mapatunayan ang kanilang pag-aangkin na ang Spice Islands ay nasa kanlurang bahagi ng mapa ng mundo. Ang mapa ng mundo noon ay hinati sa gitna noong kasunduan sa Tordesillas at itinatakda nito na ang mga lupain at teritoryong nadiskubre na o madidiskubre pa lang ay paghahatian ng Portugal at Espanya. Lahat ng nasa kanluran ng buhit ay magiging nasa kontrol ng Espanya at lahat ng nasa silangan ay para sa Portugal. Noon kasing ikalabinlimang siglo, hindi lang sa mga mahalagang metal gaya ng ginto at pilak, umiikot ang ekonomiya ng mga bansa sa Europa. Halos katumbas din ang halaga ng mga ito ang mga espesya at pampalasa.
Ginagamit ito sa sinaunang Europa bilang preserbatibo o para maiimbak ng mas matagal ang mga pagkain, lalo na ang mga karne. Kaya mga espesyang gaya ng nutmeg, clove na tinatawag ding clavo de comer, cinnamon at black pepper o paminta ay talagang napakahalaga. Pero dahil karamihan sa mga ito ay hindi tumutubo sa Europa dahil sa kanilang klima at lupa, humahanap sila ng mga ruta para marating ang Spice Island sa pinakamabilis na paraan. Noong panahon na iyon, ang Portugal at Espanya ang namumuna sa kompetisyong ito. Pero nagagawa pa lang ito sa pamamagitan ng paglalayag gamit ang pasilangang ruta. Wala pang Europeo ang nakapaglayag papunta rito gamit ang pakanlurang ruta at determinado si Magallanes na mauna sa paggawa nito. Kumbinsido siya na ang ekspedisyong pangungunahan niya ay maglalayag mula sa Atlantiko patungong timog para mahanap ang isang pinaniniwalaan na strait o keyport na nasa kontinente ng Timog Amerika na tinatawag nila noong Terra Firme. Iniharap ni Magallanes ang lahat ng kanyang mga argumento sa kabataang hari at nangako na ito ay magbibigay ng di masusukat na yaman para sa Espanya. Pagsapit ng March twenty-two, fifteen eighteen, ang kanyang mungkahi at mga plano ay nakatanggap ng suporta. Sila ang magsisilbing mga kapitan general. Bibigyan sila ng hari ng mga barko na naglalaman ng supply para sa dalawang taong biyahe. Bukod dyan, binigyan din sila ng ilang napapanging karapatan gaya ng monopolyo sa madidiskubring ruta, pagiging mga gobernador ng mga lupa at islang matatagpuan, porsyento ng kikitain sa ekspedisyon at iba pa. Si Magallanes at si Faleiro ay pareho ding ginawaran ni Haring Charles the First ng pagkakabalero na tinatawag na Order of Santiago. Bagaman suportado ng hari si Magallanes, may mga problema pa ring lumitaw. Halimbawa, ang mga manlalayag na Espanyol ay hindi lubhang sang-ayon sa pagsuporta ng kanilang hari sa isang ekspedisyon na pangungunahan ng isang Portuges. Lalo pa itong naantala nang ang mga may impluwensyang mga tao at opisyal sa Espanya ay talagang nakikialam at pinipigilan ang misyong ito. Nariyan din ang mga tauhan ng hari ng Portugal na galit na galit dahil sa paglipat ni Magallanes ng kaalyado. Gumagawa rin sila ng iba't ibang paraan para hindi matuloy ang ekspedisyon. Bukod sa mga marinong Espanyol, may kaunting mga Portuges din na kasama. Pero dahil sa umiiral na hidwaan ng dalawang nasyonalidad, inaasahan na magiging problema ang mga ito. Isa pa, dahil sa nakikitang problema sa pag-iisip, ipinasya ni Haring Charles the First na hindi isama si Faleiro sa paglalayag.
Magkagayon man, sa kabila ng mga problema at mga paghadlang, natuloy pa rin ang inaasam-asam ni Magallanes na paglalakbay. Inihanda at isinaayos sa lungsod ng Sevilla ang mga lumang barkong gagamitin. Binubuo ito ng limang barko at tinatawag na Armada de Molucca. Ito ay ang Trinidad kung saan nakasakay si Fernando de Magallanes, ang San Antonio, ang Concepcion, ang Victoria at ang Santiago. Nasa dalawandaan at pitumpu ang mga tauhang makakasama sa paglalayag na bagaman binubuo ng iba't ibang lahi, karamihan ay mga Espanyol. May mga kasama rin siyang mga kamag-anak at naroon din ang kanyang alalay na si Enrique de Malacca na magsisilbing tagapagsalin. Nang malaman naman ni Antonio Pigafetta na taga-Venecia ang ekspedisyong ito, nagpasya rin siyang sumama. Siya ang nag-iingat ng isang talaarawan at kasabay nito ay nagtitipon din ng mga impormasyon tungkol sa heograpiya, klima at mga halaman ng mga lupaing nararating. Nilisan ng Armada de Molucca ang Sevilla noong August ten, fifteen nineteen. Binaybay nila ang ilog ng Guadalquivir at nakarating sa Sanlúcar de Barrameda. Nanatili ang mga barko doon ng ilang linggo habang hinihintay ang kapitan general nito. Bago magsimula ang paglalakbay, marami pang inasikaso si Magallanes. Kasama na rito ang pagpapaalam sa kanyang maiiwang pamilya na ang totoo ay hindi na niya makikita pang muli. Isinaayos din niya ang kanyang mga dokumento ng huling habilin na nagsasaad ng mga gagawin kapag siya'y namatay at ganun din kung kanino mapupunta ang kanyang mga yaman at ari-arian, at nang maisaayos ang mga bagay-bagay, dumating na rin sa wakas ang araw kung kailan magsisimula ang makasaysayang paglalayag na ito. Araw ng Martes, Setyembre twenty, taong fifteen nineteen. Nilisan ng limang barko na pinangungunahan ni Magallanes ang Sanlúcar de Barrameda sa Espanya. Tinawid nila ang karagatang Atlantiko at ang una nilang misyon? Mahanap ang pinaniniwalaang kipot na magsisilbing lagusan palabas ng Timog Amerika. Pagsapit ng September twenty-six, pansamantalang huminto ang armada sa Tenerife Canarias o Canary Islands sa Ingles para kumuha ng iba pang mga supply na mas murang makukuha roon kumpara sa Espanya. Dito rin nalaman ni Magallanes na may paghihimagsik pala na pinaplano ang ibang mga kapitan laban sa kanya. Bukod dyan, nalaman din niya na nagsugo rin pala ang hari ng Portugal ng mga tauhan na naglalayong dakpin siya. Nilisan nila ang Canary Islands noong October three at makalipas ang walong linggo, narating nila ang lokasyon ngayon ng Rio de Janeiro sa Brazil noong December thirteen, fifteen nineteen. Maayos naman silang tinanggap ng mga katutubo doon at nakipagpalitan pa ng mga kalakal. Sa katunayan, labintatlong araw din silang nanatili sa Rio de Janeiro. Sinamantala nila ang mga panahong iyon para kumpunihin ang kanilang mga barko at magdagdag ng supply ng tubig at pagkain.
Nagpatuloy sila sa paglalayag patimog na binabagtas ang mga baybayin ng Timog Amerika. Umaasa na matatagpuan ang El Paso o ang pinaniniwalaang kipot na magsisilbing lagusan patungong Moluccas. Noong January eleven, sa pag-aakalang natagpuan na ang hinahanap, narating nila ang Rio de la Plata. Isinugo niya ang barkong Santiago sa pangunguna ni Juan Serrano para galugarin ang inaakala niyang kipot na nang maglaon ay nalamang isa palang napakalaking bunganga ng ilog. Ang mga linggo ay lumilipas at nagiging mga buwan pero hindi pa rin nila matagpuan ang kipot. Pagsapit ng March fifteen twenty, patuloy na lumalamig ang panahon. Dahil dito, nagdesisyon si Magallanes na palipasin muna ang taglamig sa isang daungan na pinangalanan niyang San Julian. Nanatili sila roon ng limang buwan at may mga matitinding hamon kay Magallanes ang naganap noong mga panahon na iyon. Una, noong Abril uno, fifteen twenty, isang araw matapos dumaong ang kanilang mga barko sa San Julian, sumiklab ang paghihimagsik laban kay Magallanes. Ang totoo, pangalawang beses na ito. Naganap ang nauna noong tumatawid pa sila sa Atlantiko. Pinamumunuan ito ni Juan de Cartagena na dating kapitan ng San Antonio. Kasabwat din dito si Gaspar de Quesada na kapitan ng Concepcion at si Luis Mendoza na kapitan naman ng Victoria. Kinukwestiyon nila ang pamumuno ni Magallanes at inaakusahan siya ng paglalagay sa peligro ng mga tauhan at ng mga barko. Nauwi sa karahasan ang pag-aaklas na ito. Tatlo sa mga barko ng armada ang nakontrol ng mga rebelde. Naglungsad si Magallanes ng opensiba para mapahupa ang tensyon. Napatay si Mendoza sa engkwentro at pinugutan naman si Quesada pagkatapos ng paglilitis. Ikinadena at pinarusahan naman ng mabibigat na trabaho ang iba pang mga nakisangkot. Ang totoo, kasama sa mga naghimagsik, si Juan Sebastian Elcano at makikilala pa natin siya sa mga susunod na mga pangyayari. Pero kung tungkol kay Cartagena, noong August eleven, iniwanan naman siya sa isang isla para doon na mamatay kasama ang isa pang nagngangalang Pedro Sanchez de Reina. Bukod pa sa himagsikang ito, nakaranas din ng sakuna ang barkong Santiago. May misyon kasi itong patuloy na maglayag para maghanap ng kipot. Pero dahil sa bagyo at malalakas na hangin, sumadsad ito at tumagilid. Ligtas naman nakabalik sa San Julian ang mga tauhan nito. Mula sa daungan ng San Julian, lumipat sila sa Santa Cruz at nanatili ng anim na linggo bago simulang muli ang paghahanap sa pinaniniwalaang kipot. Pagsapit ng October eighteen, fifteen twenty, nilisan nila ang Santa Cruz para ipagpatuloy ang paglalayag sa timog. At di nga nagtagal noong October twenty-one, lumiko sila pakanluran at pumasok sa isang kipot na matagal na nilang hinahanap. Abangan sa susunod na kwento ng buhay at paglalayag ni Magallanes dito lang sa Markgudz T V channel. Thank you for watching.